Kapag inasawa mo ang babaeng may anak na, tapos inuulan ka ng chismis at panghuhusga ng iba, hayaan mo sila. Dahil walang masama ang bumuo ng pamilya na sinira ng iba. Sa halip na patunayan mo na hindi lahat ng lalaki ay manloloko. Hindi lahat ng lalaki ay abusado. Patunayan mo dun sa babaeng kinakasama mo, binahay mo, at higit sa lahat, sa babaeng minahal mo, na seryoso ka at totoo kang tao. Kung hinuhusgahan ka man nila, hayaan mo sila. Hindi naman sila ang makakasama mo, kundi yung taong minamahal mo. Alam mo kung bakit madalas silang nanghuhusga? Isa lang ang dahilan, walang iba, kundi yung naiinggit sila.